Ayan, at mga kaibigan, ito pong uh, ating tatalakayin ay napakahalaga po, no? Sapagkat mga kaibigan, mismong uh, U S Intelligence Chief na po ang nagbababala ng uh, dumarami pong uh, uh, tangka, no, ng pandaraya sa eleksyon ngayong uh, twenty twenty-four, lalo na po sa Amerika. Marami pong nagtatangka na pakialaman ang kanilang eleksyon. Ha? Kasi alam nyo, kailangan mawala nila itong uh, si Biden. Okay? Ang gusto nitong uh, China at saka ng Russia at saka ng Iran, eh mapatalsik si Biden. Number one po kasi, dahil kay Biden, naaprubahan po yung uh, panukala ng ayuda po, ayudang uh, pangdepensa o defense uh, uh, budget para po sa Ukraine. At ito pong uh, tumitinding tensyon dito po sa South China Sea o sa West Philippine Sea ay ganun din po, no? So, kasama po dyan yung usapin sa Israel. So, ang gusto po nitong uh, China and uh, Russia is to weaken the stand nitong Amerika pagdating po sa global uh, power, no, yung pag-regulate ng global power. Number one kasi, kung sakali po na manalo si Trump, gusto niya i-consolidate ang power sa Amerika lang. Okay? So ang, ang policy kasi ni Trump na nakikita natin dito, ang gusto niya lang yung power ng Amerika is para lang sa Amerika. Okay? So, ayan po ang pinag-uusapan ng mga eksperto. That is why, very important po sa China, sa Russia, at dito po sa uh, Iran, na yung uh, Amerika is maging, ika nga, ha, maging independent on his own. Kasi ang Amerika, definitely, technically, may capacity siya to defend yung territory niya kasi marami siyang armada. However, mga kaibigan, doon lahat dadalhin ni Trump kung sakaling manalo siya yung gera sa Amerika. Unlike sa nangyayari kasi ngayon, dinadala ng Amerika yung laban sa labas ng bansa niya. Kaya yung laban nasa Ukraine, yung laban nandito sa Israel, at pag nagkataon, dito po sa maraming bansa katulad niyan. Ha? Yung kalaban ng China, kaya hindi siya makapalag, itong Japan, Australia, Pilipinas, Taiwan, South Korea, magiging kalaban nila yan eh. And yung North Korea, kakampi kasi ng China yan. So, Ang importante sa China ngayon, yung aalisin na nitong Amerika ang kanilang presensya sa mga naturang re- rehiyon. Kapag nawala kasi ang presensya niyan, mga kaibigan, ibig sabihin, itong mga bansa na kaalyado ng Amerika will have to stand on their own. Ibig sabihin, kung ginera ng, uh, ng, ng mga kalaban ng Amerika yung bansa nila, ah, walang tutulong sa Amerika. Kasi ipupull out eh. Kung ipupull out ng Amerika yung puwersa niya sa Indo-Pacific region at saka sa iba pang kontinente. Di ba? Yan po yung uh, napag-uusapan nitong mga conspiracy theorist dito po sa uh, digital media. Ngayon, mga kaibigan, gaya din po yan ng mga sinabi ko sa inyo na part ng aking conspiracy theory, na kapag natalo si Biden at nakalusot si Trump, tapos mga kaibigan, damay ang Pilipinas. Kasi mga kaibigan, hindi naman natin alam kung hanggang saan ang commitment ng Amerika, lalo na kapag nagbago ng timpla ang administrasyon. Kasi si Trump, gusto niya magtipid ng mga kano eh. Isa yan sa binibenta niya sa mga Amerikano na mas makakatipid tayo. Di ba? Kung siya magiging presidente, mas titipirin niya yung pera ng kano para lang sa kano. However, sa, sa loob mismo ng internally, sa kanyang bansa, ha, eh talagang divisive sila eh. Divided sila under Trump administration. So, bottom line, mga kaibigan, anong, anong kinalaman nito sa Pilipinas? Abay malaki. Kung yung Amerika, mga kaibigan, na napakalakas na bansa ay natitreten ng babala, ng banta ng uh, pandaraya, what more ang Pilipino? Naiintindihan nyo ba, mga kaibigan, na next year, baka wala pong palusutin na mga pro-admin? Ang baka palusutin nitong China ay yung pro-Duterte. Okay? So pag pro-Duterte yan, mga kaibigan, magiging malakas ang kanilang pagmaniobra o pagmonopolya dito po sa uh, elector, electoral system natin. Conspiracy, however, that's just my opinion and conspiracy theory. Pero kung titingnan nyo yung punto, Amerika na yan, natitreaten pa. What more Pilipinas? Pagdating ng twenty twenty-eight, that's why I told you, ah, na ayon sa aking puting panty, eh talagang malaki ang tsansa na maging Sara Duterte ang presidente sa twenty twenty-eight. Di ba? Ngayon, mga kaibigan, what's in it for us? Abay, kung hindi tayo kikilos dito ngayon pa lang, Talagang may kalalagyan tayo sa China. Di ba? Lalo na mga kaibigan, kapag nangyari nga ah, na makabalik si Trump sa, pwes- sa pwesto. Ah? Dahil si Trump walang pakialam yan eh. Negosyante siya. Importante, negosyo niya sa Amerika. Di ba? So, anong mangyayari nito? Kapag dito na ginawa sa Pilipinas, mga kaibigan, katapusan na rin natin. Di ba? Kasi panigurado, isa-shutdown na, kung halimbawa makalusot ng Duterte, isa-shutdown na niyan lahat ng access ng mga Pilipino. Ha? Kasi komunista na eh. Magtatago na yan behind the narratives na may nanggugulo sa kanila. Antimano yan eh, ang galing pa naman ng Duterte magdrama. So, that only means na baka bukas makalawa, mga kaibigan, eh wala ka na Pilipinas na maayos na malakaran. Kasi nagkakagulo na. Di ba? Kaya pagdasal po natin na itong ating Armed Forces of the Philippines ha, ay talaga pong manindigan na protektahan po ang bayan at hindi po makilahok sa political agenda ng ibang uh, ng mga politiko, di ba? Na nandyan. Kaya importante mga kaibigan na maging handa din tayo. Di ba? Aligaga na rin ngayon si Marcos. Aligaga na rin siya ngayon dahil napag-aalaman na niya, nakumpirma niya na, di ba, noong nakaraang araw, nagsabi si Trillanes na may mga identified personnel na sa P N P na sumama na kay Duterte. Ngayon, nagsalita itong Marcos na protektahan daw, di ba, sa A F P uh, command sa C D O, eh protektahan daw ang ang uh, integridad, no, uh, sovereignty ng uh, Pilipinas, ang kaligtasan ng mga Pilipino. Oh, sa harap po yan ng mga sundalo. So, ibig sabihin, mga kaibigan, na sense niya na, nakarating na rin sa kanya, na mayroon na pong pagbabanta ah, dito po sa ating, ah, sa kanyang posisyon, o sa ating demokrasya. Ah. So ngayon, mga kaibigan, anong kailangan natin gawin dito? Eh talagang maging mapagmatsyag tayo dito mga kaibigan dahil oras na magkatotoo lahat ng yan mga kaibigan, kailangan kumilos ang hanay ng pink. Kasi ang tao sasama na lang yan eh. Itong mga taga-oposisyon, ng mga against na sa Duterte Marcos, dapat magkaisa na yan. Kasi uh, people power is always greater than people in power. So yan yung mangyayari mga kaibigan. Kaya conserve your energy dahil later on mga kaibigan, kakailanganin nating makialam, kailangan nyo yan, makilahok.
para po ah, mapaayos natin ang ating bayan nang wala pong maraming dumadanak ng dugo ah, ng ah, matagal na panahon. Kaya ng nineteen eighty-six People Power Revolution, mas kaya ng makabagong henerasyon na mag-People Power Revolution kung gugustuhin. Ah, ang importante lang, maunawaan natin na ang uh, buod ng lahat ng ito at ang nasa likod ng lahat ng ito, mga kaibigan, ay ito pong China. Ah, kaya mag-ingat po tayong lahat at sana ipagdasal natin, mga kaibigan, na matulungan din tayo ng mga may mga mayayamang bansa na malabanan itong panghihimasok ah, ng China, di ba? Hindi siya nakapasok sa Taiwan. So sana, mga kaibigan, talagang maging patriotic ang mga Pilipino at gawa ng paraan ah, na hindi na makapasok pa ah, itong ganitong klaseng modus ng mga pandurugas sa mga darating pang halalan. Anyway, kayo, ano po ang inyong opinion, pananaw at kuro-kuro ah, dito po sa ating paksang tinalakay? Please comment down below. And syempre, maraming salamat po sa lahat na nagla-like, nag-share, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe para lagi pa kayo maging updated sa mga ganitong uri ng talakayan.